Parang eksena sa piyesta pero ito'y lutuan ng kasalan. May mga naghihiwa ng karne at may nagpapakulo ng laman loob. At tatlo ang nakapwesto sa kalan na parang chef sa final cooking show. Sa dami nga ng putahe at lulutuin, wala kaming aaksayahing oras para nga kami ay tumigil ang pagluluto. Merong morkon at naglelechon ng baboy. Hi everyone! Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, shout out po sa inyo. Narito tayo ngayon sa may barangay Raya para nga makitulong sa gaganaping kasalan para bukas. Ngayon nga ay bisperas, kaya naman ngayon syempre ang gawaan para nga maluto lahat ang kanilang handa. Gulay nga muna ang kanilang ginagayat at ang karne nga ay wala pa. At shout out nga pala sa ating tagaluto, ayan si Ate Connie at yung kanyang anak na si Kumaring Tess. Nakaredy na nga yung mga rekado at yung iba pang mga talyasi, panggatong na gagamitin. Eto nga yung karne na dapat ay lilitsunin. Pero hindi na nga yan lilitsunin, ipiprito na lamang yung iba at yung iba ay ipauulam na nga lamang sa mga magagawa. At eto naman may paparating na bangka na may karga nga ng baboy at yan nga talaga yung kanilang panghanda gayon. Ako naman, eto ang aking ginagawa, ini-slice ko nga yung pang lechon belly. Lechon belly na nga lamang ang inuwian, hindi na isang buong lechon. Siyempre, ako nga muna ngayon ay isang dakilang tagatulong lamang. Eto si Kumaring Tesha ang ating cook for today's video. At shout out kay Sir Bimbi.
Hello, Philippines! And hello, world! Welcome to Jollibee!
Thank you nga pala sa iyo, Sir Bimbi, at ako nga ay binigyan mo ng pagkakataon na mag-vlog nga dito. Siyempre, hindi lamang ikaw at marami nga kayo. Thank you sa inyong lahat, gayon. Sa dami nga ng trabaho, hindi lamang pagbablog ang gagawin ko dito. Siyempre, tutulong din ako. At sa mga oras na ito ay nakabantay na nga yung lahat ng mga maggagayat nga ng karne at nakapagayat na nga rin sila ng gulay. Dahil ginabi na nga ang mga magagayat, nagluto na nga si Kumaring Tess ng panghapunan, nilaga nga at humba na baboy ang kanyang niluluto. Pasensya na kayo at ako'y kating-kati na ang paa sa sayawan. Charis, may sayawan kasi ang ano niya ng kasalan sa gabi. Kaya lamang hindi naman ako nakasayaw at talagang ako'y gusto ko nang magpahinga at ako'y may lakad pa kinabukasan. Isinabay na nga rin namin ang pagsasaing, eh total naman marami kaming kalan. Kagaya nga ng sinabi ko, wala nga kaming aaksayahing oras para nga matapos na agad kami sa pagluluto. Grabe, napakabongga nga ng ulam namin ngayong gabi ay talaga naman may humba na, ay may nilaga pa gayon. At nung naluto nga ay nagkainan nga muna ang bawat isa, kaya naman eto. Nung natapos na nga kami paghahapunan ay eto, back to work. Nakatay na nga yung baboy at eto, di na nga inabutan sa may damuhan pero may latag naman yan. Sa sobrang laki kasi ay parang hindi nakakayanin ng papa gayon. May kumukulong tubig na rin lamang dito sa talyasi, dinerecho na nga nila dito yung ibang laman loob para nga mapakuluan. Natutuwa naman ako dito sa aking pinsan at kahit anong hiwa ay ayaw tumalab, ay baliktad pala yung kutsilyo. Kaya ayun, tuwang-tuwa sa kanyang sarili, gayon.
Natapos na nga ang pagkakatay ng baboy, kaya naman ang lahat ay bising-busy na nga sa paggagayat. Eto naman si Maring Tess at tinitimplahan na nga niya yung gagawing lechon belly. May nagtatadtad nga ng buto at may nagpapakulo rin ng balat. Habang dini nga sa court ay bising-busy na nga rin sila sa paggagayak nga ng gagawaing reception. Siyempre papasok tayo dyan at titingnan natin itong napakagagandang naggagawa nga ng flower at nag-a-arrange nga ng mga iba pang gagamitin. Habang si Ate Connie naman ay eto, bising-busy naman sa paggawa nga ng morcon na the best talagang ulam para sa ating mga mahihilig kumain gayon. Siyempre, hindi patatalo sa baga ang ating lechon belly. At hayan, luto na! Chares! Hayan at nililinis na nga nila yung bituka para nga sa lulutuing dinuguan. Habang ako ay bising-busy pa rin sa pagsasala nga ng sinaing, na nahilaw nga gayon. Hayan at sa mga oras na ito ay alauna na nga ng gabi, o di ba palalim ng palalim, pero eto, patapos na naman ang patapos. Hayan at nagigisa na nga ako diyan para nga isalang na nga itong kaldereta. Tinutulungan ko na nga kahit sa pagigisa nga si Mare para naman makabawas-bawas sa kanyang trabaho. Sa totoo lang talagang napakahirap nga ng sitwasyon ng isang magluluto, lalo na kapag ka nga walang tagahalo. Eto't naluto na rin yung dinuguan kaya naman nilalagay na nga nila sa cooler. At eto, isasalang na nga rin diyan yung nai-marinade nilang minudo. At habang nakasalang na nga rin itong kaldereta at hamonado. Matagal nga itong lutuin kasi kailangan nating palambutin yung karne. At syempre alam nyo naman, inahing baboy nga itong ating karne. Matanda na ang laman kaya may katagalan na nga siyang isalang. At ngayon luto na nga itong kaldereta, minudo at inilagay na nga nila sa cooler. At ito naman si Rek Rek, ang tagalinis nga ng talyasi. Hanggang dito na lang at abangan ang karugtong ng bidyong ito. Paki-like, follow, and share. Thank you for watching. Bye-bye!